For today's video guys, pupunta kami ngayon sa Jalajala, Rizal sa aking biyanan para ma-birthday. Ayan na guys, ang ingay-ingay na ang ingay-ingay talaga niyan guys, ang bunganga niyan guys, grabe. Oh, akala mo siya na yung vlogger guys. Ayan na guys, oh.
Cha
Bumibiyahe na kami guys. Ang sarap dyan guys, iba talaga pag probinsya guys, no. Ang sarap ng simoy ng hangin, ang sarap mag-travel guys, na nakamotor. Basta ingat-ingat lang guys, dandahan lang ang pag-drive ng aking mister niyan guys. Tatlo kami dyan guys sa isang motor. Ayan guys. Ayan.
sa
Ayan na, sarap-sarap talaga ng hangin dyan guys. Ang sarap mag-travel ng nakamotor. Ayan, lalo na pag may kasama ka rin madaldal na bata dyan.
Sakit na ng puwet ko. Ha?
Ayan guys.
Sakit na ng puwet ko. Sakit ng puwet mo?
Sarap talaga magbiyahe.
Opo. Sakit na. Nautot ako na. Sa, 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 sa. Ganda dito mo. Joke lang. Buti ano, buti ang ganda. Oh. Eme. Hmm, bango. Amoy bulaklak.
Nag-stop muna kami dyan guys, pahinga. Ayan guys, oh, overlooking yan dyan guys, makikita mo yung lawa eh guys. Lawa nga po pala yan guys. Ayan, ang ganda dyan guys. So, ang sarap talaga ng simoy ng hangin. Ayan guys, ang sarap-sarap dyan. Ayan guys, malapit na kami guys. Ayan na, kayo, ayan na guys, nakarating na kami. Ayan na guys, oh. Yan na ang mga bata. Nakasakay na kami sa van ni Lola. Ng aking biyanan. Birthday niya nga po pala guys. Kaya naghanap kami ng maliguan guys. Ayan na guys. Ayan guys. So ang aming handa, ang aming dala puto. Ayan na guys, malapit na kami sa aming spot na pupuntahan. Ayan na guys. Oh, ayan na. Ayan, muntik pa masanda dyan si Samsam, yung pamangkin ng aking mister. Ayan na guys, nagbitbit kami. Kanya-kanya kami ng bitbit guys ng mga dala. Ayan. Yan, malapit na kami guys. Kanya-kanya kami bitbit. Kanya-kanya kami dala ng mga dadalhin.
Ayan, ayan yung aming driver guys. Oh, tapos yung bayaw ko guys. At yun yung hipag ko. Ayan na, lapit-lapit na. Malapit na kami sa aming spot. Sarap dyan guys. Ang linaw ng tubig. Ang sarap. Mababaw lang siya guys. Pero ang linis ng tubig. Ramdam mo talaga. Ramdam mo yung linis ng tubig pag nababasa mo yung buong katawan mo. Hindi makati. Hindi makati sa katawan yung tubig. Basta fresh. Pag ahon mo, fresh ka. Ayan na guys, lapit na kami. Yan na, ayan na. Ayan na yung spot namin guys. So, maliit lang na ilog yan guys. Kumbaga sa amin sapa. Sapa lang yan sa amin guys. Ayan na. Ayan na, nakarating na rin. Ayan na, ayan na guys. Yung aking biyanan, ayan na. Nagluluto. May, may piprituhin siya, ayan. Ayan ang aking hipag, si Regine. Yan ang linaw. Mababaw lang yung tubig guys, pero malinis. Ayan ang mga bata guys. So, naliligo na. Ayun na, ayun oh. Nagpapaanod na sa tubig. Ayan na. Kain-kain na. Kumakain na pala kami niyan guys kasi gutom na talaga. Gutom na gutom na kami. Grabe, as in. O A daw. <laughs> As in guys, nakakagutom talaga guys magbiyahe. Ayan na ang aking kumare. Nauna na sa kaldero. Nauna na pagsandok. <laughs> Ayan, nauna na. Gutom na talaga siya. Ayan na talaga. Ayan na. Ayan na. Sarap ng ligo ng aking baby girl. Ayan na oh. Parang Serena. Serena na maputi. Yan na, paanod-anod siya. Ayan. First time niya maligo. Ay, hindi pala. Hindi pala first time. First time niyang maligo sa malinis na ilog. Malinis na sapa. Ayan guys, oh, tuwang-tuwa sila yan guys. Sobrang tuwa nila. Ayan na. Ayan na si ate. Kaibigan ng aking biyanan. Ayan na. Thank you for watching mga kamamshi, mga kasalonera.